Good morning mga idol. Mga idol, good morning. Meron akong ginawa dito na tutubi kite mga idol. Isang tutubing kite. Ito. Ito yung kinayas ko ng kagabi. Yung tutubi kite mga idol na ginawa ko. Hindi ko na pinakon yung ulo, basta ganyan na lang. Uh, portian ko na lang mga idol ng gawin ko na lang three D mga idol. three D kite. Ito di ko alam kung anong gagawin ito. Ay, itong isa mga idol, may hubog na rin ako dito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Gawin ko na lang toro-toro mga idol. Mga idol, kakayasan natin ng gawin na lang natin toro-toro para mas mabilis mga idol. Tutubi. Maraming trabaho to mga idol. Tingnan nyo naman yung pangtali niyan mga idol, oh. Tingnan nyo yung mga tali niya, mga hubog niyan mga idol. Yan oh mga idol. Hmm. Tingnan nyo naman po yung kanyang mga tinat pang, pas paano kung pinangtali mga idol, oh. Tingnan nyo naman yan mga idol, oh. Daming tali mga idol. Hmm. Tiyaga lang talaga maggagawa mga idol. Mura nga magbenta ko dito mga idol para mapasaya lang yung mga bata mga idol. So yan mga idol, ito. Hindi ko alam kung anong kwan ko dito mga idol. Anong gawin natin dito mga idol. Bahala na. Tora-tora na lang mga idol yan. Hubugan natin mga idol. Mga idol, bubuuin na natin mga idol. So yan mga idol, kakayas tayo ng lalagay natin sa buntot ng toro-toro mga idol. Manipis lang din mga idol para magaan yung buntot, kanyang buntot para hatungan. Pero madali lang naman kapag basta maganda yung hubog. Pag naikot, lagyan na pa ako mga idol sa ulo. Pero wala tayong may lagay na sumba mga idol eh. Tsaka-tsaka lang muna tayo ng walang sumba mga idol. Mga idol, yan. Lalagay natin dito. Tapos isa pa dito mga idol. Ayan, bawasan to mga idol ah. Kunin natin tong isa. Ang hatungan.
Importante mga idol. Eh. Bukasan na natin itong buntot. Ito na lang ilalagay natin mga idol. Yan. Yan mga idol. Oh, wait lang mga idol. Update ko na lang kayo mamaya mga idol. So, ito pala yung ginagamit kong panali mga idol. Oh. Straw po yan mga idol. Mura lang po ito mga idol. Gamit natin panali mga idol. Bubuuin na natin itong kanyang buntot mga idol. Kailangan timbangan din natin. Pantay rin dito. Yan mga idol. Ilagay natin dito sa buntot. Para hindi masayaw, hindi mahila. Yan. Mga idol, binubuo.
Ayan, mamaya ulit po. Update ko na lang kaya mga idol kapag buo na. Mga idol. Ayan mga idol, buo na. Ayan mga idol. So yan mga idol. Tapos na natin lahat mga idol. Oo, buo na lang din itong nabuo ko na, na rin. Utal tuloy ako mga idol. Buo na rin itong toro-toro mga idol. Oh. Nabuo na rin. So yan. So what's up mga idol? Ito yung mga bagong gawa namin ni Boss Jomel mga idol. Ito na yung ginawang bago na naman mga idol. Halo-halo na naman. May tutubi. May Vietnam kite mga idol. Ito mga idol, yung binakit. <clears throat> Vietnam kite. Yan mga idol. Magtinda, magpapalipad mga idol. Sama na rin natin ito mga idol to. Bibentahin na rin natin ata to mga idol. Subukan natin paliparin doon lahat mga idol dun sa Murong, dun sa uh, Purok sais. So yan mga idol, shout out mga idol. Update ko na lang kayo kapag andun na kami ni Boss Jomel mga idol. Yan ang mga tropa natin mga idol. Oh. Ayan, yung isa, yun, may dala ng bola. Na, yung saranggola mo nga eh. Plana.
Doon, may tali na ako.
Eh, ito mo. Isa idol.
Masisirain.
Wala hangin mga idol.
Lano yan ang dakil. Paniki.
Sila laki ng tower, sabi sa'yo eh.
Batman!
Ayan, marami tayo dito mga idol. Update ko na lang kayo mamaya mga idol kapag umpisa ng palpalipad natin.
Lo, Batman yan. Oh, Batman! Ang dakil.
Malawak dito mga idol.
Magkano pagbenta niyo yan?
Oh. So what's up ulit mga idol. Wala. Walang hangin mga idol. Yan po yung batkite natin mga idol. Makita ba? Ayan po mga idol. Oh. Wala, bumababa. Walang hangin mga idol. Hindi katulad kahapon, malakas. Ito yung ating bat mga idol.
Mga idol. Wala, baba. Wala, mahina po ang hangin. Baba na lang natin to mga idol.
Sayang to ay.
Kaya? Kaya? Mahina yung hangin mga idol talaga. Hanggang dun lang talaga mga idol. Update ko na lang kay mamaya mga idol kapag napapalipad natin yung mga iba mga idol.
Astig pabilog yung pan dito.
Ah, what's up ulit mga idol oh.
Mga idol, ang ganda dito, idol. Oh,
Kasama natin pala si Tropa Pits mga idol. Yan.
Ilang balagan nga kayo?
Kukulit ng mga bata dito mga idol oh.
Oh, six ka ka.
Pinapataas din ni Boss Jomel yung saranggola. Tapakita ko mga idol. Taas din. Yay! Para malalat yan!
Ako mapalipad to.
Hawak ka to?
Ako mapapalipad to din.
Ano yung saranggola natin na batkat mga idol.
Wala naman na ano na yung Duterte.
Wala na, doon sa bahay, siyempre.
Walang hangin, pare.
Oh, sir, ako mapalipad dyan eh.
Hilahilahin mo lang ganun. Walang hangin talaga mga idol. Mahina mga idol.
Ikaw din ang ikaw nang gawa dito.
Yung batkat lang lumipad mga idol. Andun.
Ikaw nang gawa. Kaya gusto mo malakas tahan, punta ka dito.
Layo na mga idol.
Malakas ang hangin doon. Punta ka doon sa tapat ng electric fan.
Lakas ako.
Wala, mahina ang tak.
Ano yung batkite natin mga idol.
Siyempre, doon ka sa may electric fan para malakas yung hangin, di ba?
Yun yung bumili ng kite natin mga idol. Tsaka to. Tsaka ito. Oo, oo, oo.
Kaya dito tayo mga idol.
Kulit nito.
Ren, wag mo na rin ah. Kay ko na nga to eh.
Yan mga idol. Wala.
Ano ko kay Kuya Ito?
Saan yung merienda namin? Sabi ni Papa mo meron eh. Mga idol, lawak ng paliparan mga idol. Yun mga idol, update ulit. Bumili na tong isa mga idol.
Meron na yung kay ko dito.
Meron na nga kinuha ni Papa mo yung merienda namin na wala pa. Sabi mo kay Papa mo. Ay, wag mo yan ah.
Ren, bobo kasi ka rin!
Bago lang yan. Sisira yan. Sira mo yan. Mababayad ka talaga.
Ganun din lang kaya sa inyo ginagawa niyo dito.
Yan mga idol.
Yun, yung malaki kong ano.
Kulit ng mga bata talaga dito mga idol. Oh.
Idol, andito po kami, tol.
Oo. Sige, test mo. Kaya yan.
Nabalik kay bukas.
Bukas pa, oh.
La last na ngayon?
Mga idol. Hindi.
Clyde, sa twenty-nine daw, Clyde. Yung.
Mga idol.
Wala kasi ganyan, ah.
Ang hangin natin mahina talaga mga idol. Mahina ang hangin. Hindi kaya ng ganitong saranggola.
Di ba pinapanood natin ito kanina?
Yung mga ma...
Mabigat pa ang kahoy. Meron na ta kami, sabi pa ni Kuya Teo.
Ayan nga. Ayan mga idol. Yung mga batang tropa pits mga idol makukulit. Update ko na lang kayo mga idol kapag napataas natin itong mga saranggola natin mga idol.
Wala nga.
Kasi sobra pong hina ng hangin. Ang lumilipad lang po yung batkite na yung mga idol. Ano no.
Papapanikit. Uy, naririnig kayo dun sa video.
Layo mga idol.
So, nandito po kami, idol. Idol!
So, update ko na lang kayo kapag palipad natin yan. Kung wala idol, pasensya na po mga idol ha.
Wala Ay.
Ito na may pakita na lang mga idol. Pasensya na mga idol, hindi namin napalipad yung mga saranggolang gawa. Pero nabili na yun mga idol, yung tutubi at saka yung isang binaki na binili. So hanggang dito na lang ang aking video mga idol. Maraming salamat at okay lang tayo lahat. God bless.